Good morning, good morning Facebook and YouTube. <clears throat> Nandito ako sa bahay ni Musang. Oh, ang, gaw- ang dami niyang ginagawa, oh. Mga kotse. Ayan. Kararating lang, kararating lang niya po galing palengke. Eh, nagpagupit ako. Kaya inintay ko na. Silipin natin yung Brutus. Brutus ni Musang. Ito po siya, oh. Ayan. Ayan po, oh. Ganda, oh. Mag-iisang buwan na. Ito pa rin, oh. Ang ganda, oh. Siya yung tumira nito, eh, dahil unang-una marunong po siyang mag-paint. Ayan. Nabili niya dito rin po sa amin. Sa San Pablo second yata. Green. Kulay green. Ngayon, ang ginawa niya, ginawa niyang black. Ayan, oh. Ang tikas. Ang tikas nito, eh. Ano? Ang ganda, oh. Maru marumi na, pero nangibabaw yung ganda ng black. Ayan, oh. Ang ganda. Parang galing kasa. Um, tibay nito, oh. Ito yung mga modelo, eh. Na may breast na bakal dito. Yung platino, wala. <laughs> Dito. Dito nakaipit. Yan. Ganda niya, ha? Hmm? Oh, Joseph, oh. Ay, yung pernas, oh. Hindi nag-overflow. <laughs> Bukas yung ang gas niya, oh. Oh, ang ganda, Diyos ko. Sino bang mapapaibig dito sa Brutus? Ang ganda. Ay, iba yung hose. Ito yung hinahanap kong hose, eh. Wala akong makita. Ang linis, oh. Oh. Malalaki gulong. ninety by ninety. Dito. Ah, ano ba? two fifty naman to. Kaya ganda, oh. Iba talaga pag may alam ka sa pagpipaint. Mapapaganda mo. Ayan. Si Angel ko, tsaka si Platino, Dunlop. Dunlop sila. ninety by ninety si Angel.
Ayan. Shout out. Ito po si Musang, oh. Yung may-ari. Nakahiligan niya pong gumamit ng two-stroke. Eh, samantalang eh, mga four-stroke ang ginagamit eh. Bali, si Black, pangatlo. Yung isa, kulay pula, na may sidecar stainless. At yung isa, ayun, nandun sa sulok. <laughs> Pambukid. Pambukid, ika nga. Ayan. Pero dito tayo focus, oh. Halang yan, ganda, oh. Talagang pagka binalik mo sa pagka-stock, talagang mapapawaw ka. Ayan, sa susunod, i, i ano natin, i-road test para naman makatikim ako ng original na Brutus. Putsara guys, oh. Ulo pa lang, mapapawaw ka na, oh. Mariosep po, ang ganda ng pagkagawa. Ayan, itong tangke, oh. Ayan. Nakita ko na sa personal na vlog. Sana mapa mapawaw din po kayo sa gawa ni Musang. Hanggang sa muli po. Marami pong salamat. And see you on the next vlog. Bye for now.